What's up mga kabukid? Another day, another vlog tayo ngayon mga kabukid. Matagal, matagal na matagal na matagal, matagal tayong hindi nakapag-vlog mga kabukid. So ngayon mga kabukid, share ko lang sa inyo. Uh, kasi may mga alaga kaming mga bibe, alam niyo naman yun mga kabukid. So ilang days na rin uh, since nung, or magwa one month na rin since nung um, uh, na-check ko sila. So ngayon papakita ko sa inyo kasi napansin daw ni mama na, or narinig niya na mayroon na daw na sumisiyap na sisi or na kiti. So i-check natin ngayon kung mayroon na ba talagang napisa. So let's go. Dalawa pa lang sila.
Tatlo.
Dalawa lang.
Meron pa isa.
Wala, dalawa lang.
Ayun oh, ayun oh, meron dun oh.
Saan?
Yan. Dito.
Ay, yung ano. Nasa kabila.
Tignan mo, ayusin mo yung itlog.
Hindi ko maabot. Hindi ko siya maabot ma.
Hindi ko makuha. Ah, ayusin mo yung itlog.
Wait lang. So ayan mga kabukid, ah, meron na tayong tatlo. Wait pa tayo. Pwede na natin sila tanggalin kasi delikado tayo ito. Marami tayong mga kalaban. May mga may mga uh, pusa, may mga daga. So isa-separate na natin sila. So yan, kakapisa-pisa lang nila ngayon, ngayon lang yan mga kabukid. So check natin. So tanggalin na natin yung mga shell na wala na. That's <clears throat> para mabilang natin kung ilan pa yung natitira. So medyo maselan tong nanay niya.
May naghalimhim na rin dun sa kabila na yan. Diyan sa taas.
So papakita ko sa inyo mga kabukid kung ilan pa yung natitira sa ating mga itlog. Kung gaano pa sila kadami. So ayan sila mga kabukid, isa lang yung nanay niyan. So pagkakabilang ko dyan last time nasa thirty something. Last month pa yan mga kabukid nung nag-check tayo ulit. So di ko, tinit, although tinitignan ko sila pero di ko na sila binibilang ganyan, di ko na sila chinecheck. Hindi ko na alam kung kailan sila nag-start nag-halimhim or ganun ganun. So by bukas mga kabukid sigurado hanggang mamaya nagsisipisaan na yan.
twenty-seven. twenty-seven, tama. thirty. twenty-seven yung natira doon.
Meron pa tayong thirty na hinihintay. So ayan. Grabe pawis ko ah.
Doon, tingnan mo. May alam ko meron dyan na ilang pirasong itlog dyan eh.
Ah, meron nga.
Tingnan mo.
Meron, meron ilang pilasong itlog dito. So merong dalawa. Ay, isa lang, isa pa lang.
Hindi. Meron na yan.
Isa lang, isa lang.
Sa, baka nagulong lang din eh.
Hmm. Hindi, baka ibang itlog na to. Ito yung hirap pag wala silang separation eh.
Lipat mo.
Ang daming itlog nung <laughs> namin itlog nung <laughs>
thirty, twenty-seven, tapos yung twenty.
So ayan sila mga kabukid.
Kita.
Tatlo tayo itong bagong pisa pa lang. So may Texas rin tayo dito. <laughs> Sponsor lang yan mga kabukid. Pwede, pwede na. So pansamantala mga kabukid, ilalagay muna lang sila sa box. So yan, sa, para um, mainitan rin sila, makontrol natin na kahit paano yung ka hangin tsaka yung init mga kabukid. So lilipatan sila isa-isa, dahan-dahan lang. Ay teka, lagyan ko muna ng dayami. Lalagyan pala muna natin sila ng dayami mga kabukid.
Saan ka kukuha? Doon ka kumuha.
May dayami dito, di ba?
Saan?
Wala na ba yung dayami dito?
Puro, puro langgam yan eh.
Hindi ano to?
Wala. Ay, meron dyan.
Dami dito.
Kumuha ka lang ng isang dakot.
So yun mga kaboy, maglalagay muna tayo ng konting dayami lang. Hmm, para lang maayos yung ating set, setup ng ating ano, ating temporary uh, cage. Kasi pag hintay lang tayo ng mga ilang araw, kukulong na rin natin yan. Actually, wala, wala pa kami naka-prepare na cage kasi medyo naging busy nga. So gagawa pa lang tayo niyan sa mga susunod na araw mga kabukid. So yan, uh, papahinga lang yung mga sisiyo na yan. Bukas natin sila papakainin. Or pwede tayo mag-iwan na rin ng uh, chick booster. Or star, uh, ayan. Basta mayroon lang silang ngunguyain kung sakali mga kabukid. Kapag nakapag-recover na sila. Mm-hmm.
Lagay mo na yun. Pati yung balat. Bukas malakas na yan.
Ayun, kailangan lang basta mainitan lang sila. So yun mga kabukid, nandito tayo ulit sa ating uh, uh, mga bibe. And uh, kukuharvestin ulit natin yung ating mga bagong pisa ng mga sisiw bago pa tayo maunahan ng ating mga daga. Or ng ating mga kalaban na daga. So tara, samahan nyo muna ako. Kaya dito natin ilalagay. Diyan okay na yun. Dito siguro. Diyan. Okay na yan dyan. So kunin lang muna natin.
Sira na yung aking jacket.
So iba pa, eh, iba pa mga kabukid, papisa pa lang din. Six. Ay hindi, five pala, sorry. So lima yung nakuha natin ngayon. Pero yung mga iba yung pa, ano pa lang sila, tagdalan natin yung mga na ano na bukas na na shell kasi nilalanggam sila mga kabukid, napansin ko lang. Yan, dami nilang mga langgam oh. Ang lalaki pa naman. Kaya delikado yung ating mga mga bibi. Ah, ah. So yan, kunin natin yung iba. Yung mga napisa na. Pisa na silang lahat oh. So by bukas siguro maghapon, as expected natin siguro, pisa na tong lahat na to. Ito malapit na mapisa ito mga kabukid oh. Nagka-crack na rin yung shell niya.
Ayun, maririnig. Maririnig mo talaga kapag inalog mo yung itlog. Meron nang sumisiyap. So yun, lalaki ng mga itlog mga kabukid oh. Grabe. Sisipisa na sila. Kasi nilanggam siya mga kabukid. So yung kawawa naman. Kawawa siya mga kabukid. So check natin yung mga ibang itlog mga kabukid. Para maiwasan natin yung uh, katulad ng pagkakadagan. Uh, so ito mga kabukid, oh, nagtitiktik na rin siya. Malapit na siya. Grabe yung pawis ko mga kabukid. Pagpasensya niyo na itsura natin na medyo mainit kasi dito sa amin. So tutulungan natin siya ng konti. Ang kanyang pagkapisa.
So ayan na, uh, nakabukas na yung kanyang ano. So ayan, nakaka, ayan, para maka labas na yung beak niya mga kabukid, okay? So ayan na siya. Ang grabe yung pawis ko. Pasensya na kayo ha. Pasensya nyo na yung itsura natin. <laughs> So ayan na. Ayan na siya mga kabukid. Pa-focus na natin ha. Mag-focus ka, mag-focus ka. So ayan o. Oh. <laughs> Nag-hello na siya sa inyo mga kabukid oh. Okay. So ayan na siya. Ah, baka bukas ng umaga lahat ng to mga kabukid mapipisa na. So lagyan lang natin siya dyan. Isang mortality na tayo. And itong tatlong itlog kaya na to. Kamusta kaya to? Aray ko. Ah, so ito mga kabukid oh. Pasimula na rin siya to. Tulungan na rin siya ng konti. Kasi tinutulak na na rin yung shell niya. Ayan. Alam niyo ba mga kabukid na mas makakapal ang shell nitong mga bibi kaysa sa mga itlog ng uh, ano ng mga manok. Ayan, okay. Ayan, medyo mat matigas siya. I-feel nyo man. Okay, so ayun. Hmm. Ayan na. <laughs> Medyo maririnig mo na yung mga siyap-siyap niya mga kabukid oh. Okay. Balot. <laughs> Ayan, di mo na pwedeng lutuin ito mga kabukid pambalot kasi sisiw na talaga to. Ayan, palabas na nga siya eh. So dalawa. Yung kayang dalawa, hindi ko maabot kasi eh. Wait lang. Okay, paraan para maabot natin. So itong dalawa, itong isa, ah, malapit na siya. Ito, ah, pabukas na yung ulo niya. Pa-crack na yung shell niya. I mean, ah, malaki na yung crack niya. So lalabas na natin. I-help na natin sila para baka mamaya-maya eh makalabas na rin sila. Siguro babalik tayo dito mamaya para i-check yung tatlo na to. Bal tatlo sila nakikita kung nagbubukas na ng shell eh. So i-check natin silang tatlo mamaya. Kasi delikado maabutan ng gabi ito mga kabukid. At baka dagayin tayo dito, mahirap na mga kabukid. So ayan. Ayan siya. Ah, palabas na siya. Ilang, ilang minuto na lang ito mga kabukid. Ayan, tinutulungan na natin sila. Kasi okay lang naman na tulungan nyo siya ganyan. Lalo na kung nagmamadali tayo, nang, nang hinahabol tayong oras. Basta dahan-dahanin nyo lang yung pagbubukas nyo ng shell. Ayan. Grabe yung itsura natin, no? Mga tayong baboy.
Okay, so tatlo. Tatlo yung nakita natin nagbubukas na ng shell nila. So yung iba, so one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. May sampu pa doon, plus itong isa na to. Itong isa na to mga kabukid, oh, ayan, oh. Ah, pabukas na rin siya. Ayan, may bitak na siya, oh, nagbibitak na siya. Okay. Tulungan na natin. Tulungan na natin siya mga kabukid para makamamaya-maya eh magbubukas na rin itong mga ito. Basta make sure nyo lang na dahan-dahanan nyo lang mga kabukid ang ating uh, okay. So yun na. Oh. Apat. Pang-apat na babalik natin mamaya. So yan, lumabas na yung isa, oh. <laughs> Sabi ko na eh, pero papadry natin ng konti. Okay, lumabas, may lumabas na naman na isa. Nandun na siya. So babalikan natin sila mamaya. So yun mga kabukid, may six na tayong bagong ducklings dito na kinuha dun sa kanyang pugad. Okay, ilalagay na natin sila dun sa ating ano, sa ating uh, temporary na enclosure nila or kulungan nila. So babalikan natin mamaya yung isa. So tara. Pansamantala mga kabukid, nilalagay ko muna sila dito sa karton dito. Dito sa may uh, kwarto. Yan, para makontrol natin yung ano, yung init nila. So yan, magtatabi-tabi naman yung mga kabukid kung uh, malamig. And kung masyadong mainit naman, eh, maglalayo-layo naman sila. Yes pa, hmm? Tingin-tingin pa sila, oh. Tingin-tingin. Aray ko. Hmm. Sa pagkain. So medyo um, habang nagdadry sila ng sarili, nagpapalakas pa yung mga, mga kabukid. Kakain, kakain din yan pag gusto na nila. Hmm, di ba? Kikit nila mga kabukid, ano? So, eh, ayan, so yan, grabe, pawis na pawis tayo mga kabukid, oh. So, ayan mga kabukid, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta and uh, sa lahat po ng uh, uh, nagpray sa akin nung uh, times na ako'y na hospital mga kabukid, kasi na-dengue po ako that time mga kabukid. So, almost uh, two weeks din tayong na-stop sa ating mga trabaho mga kabukid. And then one week ako halos na na hospital. Then one week ako na nag, uh, nag-quarantine or yun, nagkulong sa, sa kwarto, kaya hindi ako masyadong nakalabas-labas, hindi natin natutukan masyado yung ating mga alaga. Pero ngayon na uh, nakabalik na tayo mga kabukid. Ulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyo na patuloy na sumusuporta. And sa lahat po na uh, hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, alam nyo na po gagawin nyo. Like and subscribe lang po ang ating YouTube channel mga kabukid. And uh, don't forget to hit the notification bell para maging notified kayo sa mga bago pang mga pwede nyo matutunan tungkol sa pag-aagrikultura. Maraming maraming salamat. Paalam! Peace!